로마서 십사 장 십 절의 말씀을 보시면
Sama-sama nating tingnan ang Romans chapter fourteen verse seven. Walang sino man sa atin ang nabubuhay sa kanyang sarili, at walang sino mang namamatay sa kanyang sarili.
우리 중에 누구든지 자기를 위하여 사는 자가 없고 자기를 위하여 죽는 자도 없도다.
Kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo'y nabubuhay, o kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo'y namamatay.
우리가 살아도 주를 위하여 살고 죽어도 주를 위하여 죽나니 그러므로 살아 죽으나 우리가 누구의 것이라고요?
Kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo'y, kanino, sa Panginoon.
주의 것이로다 했습니다.
Dapat tayong mamuhay ng naaayon sa kalooban ng Diyos at magsapamuhay ng mga katuruan na natutunan natin mula sa Diyos.
하나님의 뜻대로 살아야 되겠고 하나님의 가르침대로 우리가 배운 대로 실행에 옮겨야 되겠습니다.
Ang kaalaman mismo ay hindi ang pinakamahalaga.
아는 것만이 중요한 것이 아니라 이제 행함으로써 모든 식구들에게 본보일 수 있는 우리가 되어야 되겠죠.
Sa halip, hindi ba't dapat tayong magpakita ng halimbawa sa lahat ng miyembro, sa pamamagitan ng pagsasabuhay nito?
구절에 계속 봅시다.
Magpatuloy tayo sa verse nine.
이를 위하여 그리스도께서 죽었다가 다시 살아셨으니 곧 죽은 자와 산 자의 주가 되려 하심이니 네가 어찌하여 네 형제를 판단하느냐?
Sapagkat dahil dito si Kristo ay namatay at muling nabuhay, upang siya'y maging Panginoon ng mga patay at gayon din ng mga buhay. At ikaw, bakit mo hinahatulan ang iyong kapatid?
어찌하여 네 형제를 업신여기느냐 했습니다.
O ikaw naman, bakit hinahamak mo ang iyong kapatid?
우리가 다 하나님의 심판대 앞에 서리라.
Sapagkat tayong lahat ay tatayo sa harapan ng hukuman ng Diyos.
기록되었으되 주께서 가라사대 내가 살아노니 모든 무릎이 내게 꿇을 것이요 모든 혀가 하나님께 자백하리라 하였나니라.
Sapagkat nasusulat, kung paanong buhay ako, sabi ng Panginoon, ang bawat tuhod ay luluhod sa akin, at ang bawat dila ay magpupuri sa Diyos. Kaya't ang bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos ng kanyang sarili.
이러므로 우리 각인이 자기의 일을 하나님께 직고하리라.
Pag tayo ay tumayo sa harapan ng Diyos, sa halip na sabihin, natisod ko ang maraming kapatid, hindi ba't mas mabuting sabihin, buong puso kong minahal ang mga kapatid ko, nang naaayon sa mga katuruan ng Diyos?
하나님께 이와 같이 알리게 될 때에 내가 그동안 형제들을 많이 실족시켰습니다 하는 얘기보다는 형제들을 하나님의 그 가르침 속에서 열심으로서 사랑했습니다 하는 내용이 더 좋겠죠. 난 뭐 형제들에게 이런 없는 소리만 잔뜩 늘어나고 형제들이 들으면 아주 상처받을 소리만 많이 했습니다 하는 이와 같은 얘기를 하나님 앞에 직고하는 것보다는 주께서 가르치신 모든 그 도리를 따라서 더욱더 우애하고 더욱더 하나님의 뜻대로 사랑으로서 온 생애를 살았습니다 하는 이와 같은 내용이 하나님 앞에 아뢰기가 더 좋을 걸로 믿습니다.
Hindi tayo dapat na magbigay sulit sa Diyos sa pagsasabing, marami akong sinabi ko sa mga kapatid ko na makahahadlang sa kanilang pananampalataya, at mga bagay na makakasakit sa kanila. Sa halip, naniniwala ako na mas mabuting sabihin sa Diyos, buong buhay akong namuhay ng may kabaitan at pagmamahal sa mga kapatid, nang naaayon sa kalooban ng Diyos, sinusunod ang lahat ng itinuro sa akin ng Diyos.
십삼 절에 계속 봅시다.
Magpatuloy tayo sa verse thirteen. Huwag na tayong humatol pa sa isa't isa, kundi ipasya na huwag maglagay ng batong katitisoran o ng balakid sa daan ng kanyang kapatid.
그런즉 우리가 다시는 서로 판단하지 말고 도리어 부딪힐 것이나 그칠 것으로 형제 앞에 두지 아니할 것을 주의하자고 했습니다.
Upang mag-abayan ang ating mga kapatid sa ligtas na lugar, dapat muna nating isipin, kung sasabihin ko ba ito, ito ba ay magiging batong katitisoran o magiging balakid sa daan ng kapatid ko?
이 말을 해서 걸림이 될런지 거치게 될런지 한 번쯤은 우리가 생각을 하면서 그의 영혼을 더욱더 안전한 곳으로 인도할 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
Pag naging ganap tayo sa mga bagay na ito, tayo na pinangungunahan ng Kordero ang magiging pinakamaganda at pinakanagkakasundong grupo sa mundo.
이와 같은 것이 온전하게 될 때에는 어린 양이 이끌어 주시는 이 무리들은 이 지상에서 가장 아름다운 조화를 이루어가는 단체가 될 것입니다.
Isisikat natin ang isang banal na liwanag ng Diyos, at higit na ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa buong mundo.
거룩한 빛을 발하게 될 것이고 더욱더 하나님 영광을 나타낼 것이라 이겁니다.
Dapat nating gawin ang ating pinakamakakaya sa bawat posisyon na mayroon tayo, para sa kaluwalhatian ng Diyos.
나는 내 위치에서, 다른 사람은 다른 위치에서 하나님의 영광을 위해서 사나 죽으나 주를 위해서 이와 같은 바울의 그 권고의 말씀을 깊이 또 아로새겨야 될 줄 믿습니다.
Mabuhay man tayo o mamatay, dapat tayong gumawa para sa Diyos. Naniniwala ako na dapat nating iukit ng malalim sa ating mga puso ang payo ni Apostol Pablo.